Na lang, binigyan mo ako, hindi pa rin ako na zero. Sa bahay naman, wala akong maasahan kasi hindi naman mahilig si amo. Takot sa matamis. Ay, re-reduce na ako niyan, papayat na ako, okay naman. Kasi ang taba ko na eh. Mahirap kapag tumatanda ng mataba.
Hindi ka pa naman mataba na mataba.
Tumaba ako dito, alas tres y media, tea time.
Panahon kung nakakulong ka, hindi ka masyadong nakatakbo pa rin. Ako palagi ako nagugutom. Pero kain naman ako nakain.
Hindi. Tingin ka kasi video yan.
Dami naming ano. Hello! Tabi-tabi. <laughs> Tabi-tabi. Hoy, huwag kayong mag-ano ha.
May flag pa dito ng, yan ang flag ng Hong Kong.
Picture lang kami ha.
Hindi to picture.
Hmm. See you again.
My last day here in Siu Sai Wan.
Yeah. Tabi-tabi lang kamo ha. Hindi kamo.
Ito ang last day ko dito.
Hindi lang kamo mag-ano.
I will miss this place.
Nagpa-picture lang kami.
Oo, yan. May kasama ako yan. Oh. First time niya mapunta dito kung kailan.
Oh, yes.
Huwag mong takpan yung flag.
Yes.
Ayan. May flag sa likod.
Oh, ito yung flag ng Hong Kong. Oh, sa itaas ng bundok. Ng bato-bato.
Bye-bye.